Ang kamangha-manghang lihim na ipinahayag ng Diyos kay Enoch. Ipinakita kay Enoch ang isang nakatagong misteryo para sa mga matuwid. Ipinahayag ng Diyos na darating ang panahon na ang mga matatag na naninindigan ay sasailalim sa isang kamangha-manghang pagbabago. Ang kanilang mga mukha ay magniningning na parang araw. Ang kanilang mga katawan ay magniningning sa liwanag, at ang sakit at kamatayan ay maglalaho. Ang kanilang anyo ay magiging katulad ng sa mga anghel na umaapaw sa kapangyarihan at kagandahan. Hindi na sila lalakad sa kadiliman, kundi sa isang walang hanggang liwanag. Ayon sa pangitayang ito, ang huling kapalaran ng mga tapat ay hindi ang libingan o anino, kundi ang walang hanggang buhay sa piling ng Diyos, kung saan ang bawat hakbang ay nagdadala ng sigla at ang bawat hininga ay umaalingawngaw sa papuri. Kung naririnig mo pa rin ang kanyang tawag, huwag nang hintayin ang wakas. Sumikat sa kanyang liwanag, magkomento, "Amen," at ipahayag, "Panginoon, handa na ako para sa iyo."